T V, subscribe, like, and share na!
Ito naman.
Ronel! Tingin. Camera.
Ito na ang inaantay nyong part five. Tara sa Calaca, let's go! Ito nga, kararating nga lang ni Paring Ray. May dala nga siyang tatlong manok na kakatayin. Ito nga yung gagawing pulutan, ulam na rin mamayang gabi. Adobo sa gata nga ang gagawin dito. Habang sinisistensyahan nga nila yung manok, nagpalipad muna ng drone si Paring Jepoy.
Nice.
Baka si Paring Jepoy yarn.
Wow.
Ito nga, napakaangas ng shot. Yan ang top view namin mula sa kubo sa baba. Kabado bente nga dyan si Papa Jepoy kasi baka hindi na bumalik yung drone.
Mababa pa yan.
Alam nyo ba mga kapapa Jurs na ang Calaca, Batangas ay may lawak na one hundred fourteen point five eight square kilometers o forty-four point two four square miles na bumubuo sa three point six seven percent ng kabuuang lawak ng Batangas na may three thousand one hundred nineteen point seven five square kilometers. Biruin mo, ganun kalaki yung Calaca. Sabi yan sa nasusulat, bahala na kayo mag-research kung totoo yung sinasabi ko o tama. Mag-comment na lang kayo sa baba. Napagod na nga yung drone ni Papa Jepoy. At eto, happy hour na nga kami. Napakapunong abala nga nito ni Papa Jepoy. Sinong hindi gaganahan mag-inom niyan mga boss kung ganyang kaganda yung lugar na iinuman mo?
Wow.
Isang malaking shoutout sa'yo, Papa Jepoy. Shoutout na rin sa'yo, Madam Jackie. Huwag kang magsasawang sumama sa amin ha. At isang malaking shoutout na rin kay Papa Frank na taga-Taguig. I love you, Papa Frank.
Lum
Lumalabas na nga ang kulit ni Paring Ronel. Namimili na nga kung saan siyang tent matutulog mamaya. Baka Paring Ronel yarn. Tuloy-tuloy na nga ang aming kulitan at tawanan. Nakakita na nga kami ng dalawang creature sa dagat. Marami talagang misteryong nababalot sa mga mundo ng mga halimaw. Potek, hindi pala ito mga isda. Ito pala yung mga titan. Ang kukulit nyo. Abangan nyo na lang ang part six ng Tara sa Calaca. Salamat sa panonood.
Hanggang sa muli, paalam!